Sa buong paglalakbay ko, nagkaroon ako ng pagkakataon na obserbahan ang maraming mga kwento sa buhay na naging malalim sa akin. Nakita ko ang mga tao na umalis mula sa ganap na zero at, na may pagpapasya, nagtayo ng gayong kagilalas na mga tilapo na sila ay naging isang sanggunian para sa marami. Ngunit alam ko rin ang mga taong, bagaman ipinanganak na may lahat ng mga pakinabang, natural na talento, mga pagkakataon, maimpluwensyang mga kontak, natapos na walang konkreto. Ito ang humantong sa akin sa isang pangunahing katanungan: ano ang talagang naghihiwalay sa kung sino ang sumakop sa isang buhay na puno sa mga taong natigil sa mediocrity at hindi kasiya siya? Ang sagot na natagpuan ko ay maaaring sorpresa: hindi ito ang mga panlabas na pangyayari na tumutukoy sa aming patutunguhan. Hindi ito ang pribilehiyong duyan, o isang scam ng swerte, o isang diploma ng isang kilalang unibersidad. Ano ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba ay ang maliit na gawin ng pang-araw-araw na buhay, ang mga halos hindi mahahalata na mga aksyon na otomatikong ulitin natin, tulad ng mga brick na, isa, isa, itatayo ang pagbuo ng ating pag-iral. Noong bata pa ako, lumaki ako sa isang kapaligiran kung saan pinahahalagahan ang karunungan ng mga matatanda. Sa mga pamilya ng aking pamayanan, ang pakikinig sa payo ng mga ninuno ay hindi lamang isang kilos ng paggalang, ngunit isang paraan upang sumipsip ng mga henerasyon na may mga aralin. Isang beses na sinabi sa akin, ang kapalaran ng isang tao ay ang pagmuni-muni ng kanyang mga gawi. Tandaan kung ano ang ginagawa nila araw-araw, at malalaman mo mismo kung sino sila ay magiging 2 dekada mula ngayon. Sa oras na ito, hindi ako nagbigay ng nararapat na kahalagahan sa mga salitang iyon, ngunit sa paglipas ng mga taon, naintindihan ko na nagdala sila ng isang ganap na katotohanan. Napansin mo ba kung paano ang mga stagnant na tao ay mayroon pa ring isang bagay? Ginugol nila ang oras na nagrereklamo, mula sa ekonomiya, ang boss, kasosyo ng buhay. Ang mga parirala tulad ng "T walang gumagana sa akin," ang iba ay maswerte, o "T ang mundo ay hindi patas," ay umuulit sa kanilang bokabularyo. Gayunpaman, kung mas maingat nating tingnan, nalaman namin na ang tunay na problema ay hindi sa mga panlabas na kondisyon, ngunit sa tila hindi gaanong kahalagahan ng mga detalye ng pang-araw-araw na buhay. Ito ang mga minuto na nawala sa pindutan ng TE sa umaga, ang mga pangako na adyas para sa Lunes, ang pagkahilig na sisihin ang iba sa kanilang sariling mga pagkabigo, at ang kawalan ng lakas ng loob na maglakad ng kanilang sariling mga paraan. Ang mas masahol pa ay ang mga gawi na ito ay hindi sirain ang buhay ng sabay-sabay. Tahimik silang kumikilos at unti-unting, tulad ng isang kalawang na nag-aalis ng metal, ay bumaba ang pagbagsak. Ngayon, isang pagpasa ng reklamo, bukas, isang ipinagpaliban na pangako, pagkatapos ang kapaitan kapag nakikita ang tagumpay ng iba. Kapag ang tao sa wakas ay nagising sa katotohanan, 10 taon na ang lumipas, at nahaharap siya sa parehong walang laman na gawain ng walang makabuluhang pagbabago.
Naaalala ko ng maayos ang isang dating kakilala. Lumaki kami sa parehong kapitbahayan, madalas kaming magkaparehong lugar. Siya ay mas matalinong kaysa sa akin, natutunan ang lahat ng madali at may isang network ng mga contact na inggit. Gayunpaman, mayroong isang pattern sa kanyang pag-ugali, ang lahat ay palaging naiwan sa ipagkatapos. Magsisimula ako sa susunod na linggo, kailangan kong gumaling, ngayon hindi ito ang tamang oras, ay ang kanyang patuloy na mga dahilan. 30 taon mamaya, nang magkita kami, inulit niya ang parehong mga parirala, ngayon lamang na may kulay, abo na buhok, pagod na titig at ang mga oportunidad na minsan ay kumupas magpakailanman. Ito ay sa sandaling ito na naintindihan ko ang isang masakit na katotohanan: ang kahinaan ay hindi sa kakulangan ng mga mapagkukunan o pisikal na lakas, ngunit sa web ng self-destructive na gawi na hindi napansin hanggang sa huli na. Ngunit ang kwentong ito ay may isa pang panig. Nabuhay din ako kasama ang mga tao na, sa kabila ng pagsisimula ng katamtaman ng mga kondisyon, ay nagawa ng lubusan ang kanilang buhay. Walang pambihirang sa kanila sa unang sulyap, ngunit gumawa sila ng isang mahalagang desisyon: ititigil ko ang pagrereklamo. Gagawin ko ngayon kung ano ang iniiwan ng iba para bukas. Hindi ko papayagan ang inggit na lason ang aking mga saloobin. Kinokontrol ko ang aking sariling pag-iral. Pagkalipas ng ilang taon, ang parehong mga taong ito ay naging mga halimbawa ng pagiging matatag at tagumpay. Ito ang dahilan kung bakit ngayon nais kong ibahagi sa iyo ang 10 gawi na, kapag nilinang, papanghinain ang panloob na lakas at maiwasan ang personal na paglaki. Hinihiling ko sa iyo na tingnan ang iyong sarili ng matapat at kilalanin kung ang alinman sa mga ito ay bahagi ng iyong gawain, dahil ang pagkilala sa isang problema ay ang unang hakbang upang malampasan ito. Panoorin hanggang sa huli, dahil ang huling gawi sa listahang ito ay ang pinaka-taksil. Hindi nila ipinapakita ang kanilang sarili malinaw, ngunit nagawang masira hindi lamang mga individual na buhay, kundi pati na rin sa hinaharap ng buong pamilya. Nakita ko ng mabuti kung paano nila sirain ang mga relasyon, kompromiso ang kalusugan, at nakawin ang pag-asa para bukas. Kung nakikilala mo ang alinman sa mga saloobin na ito, huwag mawalan ng pag-asa. Ang tunay na karunungan ay tiyak na makita ang kanilang sariling mga kahinaan at gawing lakas ito. Tulad ng sinabi ng isang matandang kawikaan, ang pinakamalakas ay hindi ang nag-iisa sa iba, ngunit ang nangingibabaw sa kanyang sarili. Ngayon, tingnan natin ang 10 gawi na magkasama na nagpapahina sa karakter at limitahan ang potensyal ng tao. Maaari mong makilala ang iyong sarili sa ilan sa kanila, at kung nangyari iyon, harapin ito bilang isang pagkakataon para sa pagbabago. Pagkatapos ng lahat, maaari lamang nating iwasto ang una nating makita.
Ang unang ugali ay ang patuloy na pagkahilig sa pagdadalamhati. Ang mga nabubuhay na nagreklamo ay laging nakakahanap ng isang dahilan. Ang klima ay masama, ang gobyerno ay walang kakayahan, ang boss ay masyadong hinihingi, hindi naunawaan ng kapareha, ang mga kapitbahay ay abala. Ginugugol ng taong ito ang kanyang enerhiya na hindi maghanap ng mga solusyon, ngunit upang pakainin ang isang siklo ng negativity. Nakilala ko ang isang tao na, tuwing umaga, na nahahanap ang aking sarili malapit sa merkado, sinimulan ang pag-usap na may parehong pangungusap, napakahirap ng buhay. Ngunit hindi, narinig ko siya, susubukan kong gawin ito ng iba. Mayroong isang millennial na karunungan na nagtuturo, ang pagrereklamo ay tulad ng pagdarasal para sa kabiguan. Kung nais mong maging malakas, palitan ang mga reklamo sa pagkilos. Tanungin ang iyong sarili, ano ang magagawa ko dito at ngayon upang mapagbuti ang aking sitwasyon? Ang pangalawang ugali ay talamak na pagpapaliban. Ang mga marupok na tao ay may isang hindi malusog na relasyon sa salitang bukas. Nagsisimula akong mag-ehersisyo bukas, tinatawag ko ang kontak na bukas, nagsisimula akong mag-aral bukas, ngunit bukas, hindi na dumating. Nagtrabaho ako minsan sa isang taong nangangarap na simulan ang kanilang sariling negosyo. Siya ay may kapital, makabagong mga ideya at maging ang mga taong handang tulungan siya. Gayunpaman, ang kanyang dahilan ay palaging pareho, kailangan kong magplano ng mas mahusay. 15 taon na ang lumipas, at ang panaginip ay nagpatuloy lamang sa teorya. Tandaan, ang pinakamahusay na oras upang magtanim ng isang puno ay 20 taon na ang nakalilipas. Ang pangalawang pinakamahusay na sandali ay ngayon. Huwag maghintay para sa isang pangatlo. Ang pangatlong ugali ay kinakaing inggit. Ang pakiramdam na ito ay kumikilos tulad ng isang acid sa kaluluwa. Sino ang inggit na tumitingin sa tagumpay ng iba at iniisip, bakit hindi ako? Sa halip na maging inspirasyon o pag-aaral, kumonsumo ito sa loob. Nakilala ko ang isang negosyante na gumugol ng kanyang mga araw sa panonood ng kilusan sa tindahan ng katunggali. Sa halip na mapabuti ang iyong mga produkto o maakit ang mas maraming mga customer, pinapakain lamang nito ang iyong sama ng loob. Ang resulta, ang iyong negosyo ay nabangkarote. Ang lakas ay sa pagdiriwang ng mga nagawa ng iba, para sa tunay na kagalakan ay dumarami kapag ibinahagi, habang ang inggit ay kumokonsumo lamang. Ang ika-apat na ugali ay ang paralisadong takot na mapanganib. Ang mga nag-iwas sa pag-iwan ng kaginhawaan zone ay mas pinipili ang hindi pangkaraniwang kaligtasan ng pagwawalang kilos upang harapin ang hindi alam. Naaalala ko ang isang binata na nagkaroon ng pagkakataon na mag-aral sa ibang bansa. Lahat ay naayos dokumento, iskolar, kahit na pabahay. Ngunit sa mapagpasyang oras, umatras siya, paano kung hindi ito gumana? Pagkalipas ng mga taon, pinagsisihan pa rin niya ang hindi nakuha na pagkakataon.
Sino ang malakas na nakakaintindi na ang panganib ay bahagi ng paraan? Minsan nawala tayo, ngunit walang panganib, hindi natin malalaman kung ano ang kaya natin. Ang ikalimang ugali ay ang ugali ng pagsisi sa iba. Ang sinumang hindi ipinapalagay na responsibilidad ay laging nakakahanap ng isang scapegoat. Ang mga magulang ay hindi nagbigay ng sapat na edukasyon, ang bansa ay hindi nag-aalok ng mga pagkakataon, ang asawa ay hindi sumusuporta, ang mga kaibigan ay hindi makakatulong. Ngunit habang itinuturo mo ang iyong daliri, naghahatid ka ng kontrol ng iyong buhay sa mga kamay ng mga ikatlong partido. May kasabihan, ang mga gumugol ng kanilang buhay na naghahanap ng mga guilty na buhay magpakailanman bilang isang bilanggo ng mga pangyayari. Ang totoong lakas ay magtanong, ano ang magagawa ko upang mabago iyon? Kahit na mali ang iba. Ang ika-anim na ugali ay mabuhay ng walang layunin. Na walang malinaw na direksyon sa buhay ay kinuha ng kasalukuyang. Gumagana, kumakain, natutulog at inuulit ang pag-ikot ng hindi nauunawaan kung bakit. Minsan tinanong ko ang isang batang lalaki, ano ang iyong layunin sa buhay? Sumagot siya, gusto ko lang mabuhay ng tahimik. Ngunit ang isang buhay na walang mga layunin ay tulad ng isang barko na walang rudder, sa awa ng mga alon hanggang sa bumangga ito laban sa mga bangin. Ang puwersa ay nagmula sa pagkakaroon, kahit na isang maliit, isang malinaw at makabuluhang layunin. Ang ikapitong ugali ay ang pag-asa sa pag-apruba ng iba. Na nakatira sa pag-andar ng kung ano ang iniisip ng iba, ay hindi kailanman gumagawa ng tunay na kanilang mga pagpapasya. Nakilala ko ang isang mahuhusay na musikero na tumalikod sa kanyang pagnanasa dahil sinabi ng pamilya, hindi ito seryoso. Ipinagpalit niya ang kanyang pangarap para sa kaligtasan ng isang trabaho. Pumunta sa kinasusuklaman para lang mapasaya ang iba. Nagsisimula ang kalayaan kapag tumigil tayo sa paghahanap ng panlabas na pagpapatunay at nabubuhay tayo ayon sa aming sariling mga halaga. Pumunta sa trabaho bilang isang accountant. Sumunod siya. Lumipas ang mga taon, nagtatrabaho siya, natatanggap ang kanyang sweldo, ngunit walang laman ang kanyang mga mata. Hindi ito nabubuhay, mayroon lamang ito. Tandaan, mag-usap pa rin ang mga tao. Ang malakas ay nakikinig sa puso, ang mahina, ang karamihan. Ang ikawalong ugali ay ang takot sa pagbabago. Ang mga marupok na tao ay kumapit sa katatagan kahit na sinisira ang mga ito. Nakilala ko ang isang tao na nanatili sa parehong trabaho sa loob ng 20 taon, mababang sweldo, masamang paggamot. Tinanong ko, bakit hindi ka umalis? Sumagot siya, paano kung mas masahol pa doon? Ngunit ang mga pagbabago ay buhay mismo. Ang mundo ay nagbabago mismo, kung hindi ka nakasama nito, nagiging bato ito.
Ang ika-9 na ugali ay mabuhay ng walang disiplina. Sinabi ng mahina, gagawin ko kapag naramdaman ko ito. Ngunit lilitaw ang bihirang pagpayag. Mag-isip ng isang atleta, hindi siya nagsasanay hindi dahil palagi siyang gusto, ngunit dahil kailangan niya ito. Kaya ipinanganak ang lakas. Nakilala ko ang isang babae na nagising sa 5 oras araw-araw upang mag-aral sa kabila ng mga bata at trabaho. Sinabi niya, kailangan kong gawin ito. Pagkalipas ng 3 taon, nagtapos siya. Ang disiplina ay ang tulay sa pagitan ng panaginip at ang resulta. Ang ika-10 at mas taksil ay upang ipagpaliban ang mga desisyon. Ang mahina ay maaaring malaman ang lahat na ang pagrereklamo ay hindi humantong kahit saan, na inggit na korod na nangangailangan ng mga layunin. Ngunit hindi ito kumilos. Isipin, magpasya ako mamaya. At lumipas ang buhay. Nakita ko ang mga matatanda na nagsabi, ah, kung sinubukan ko kung may panganib ako. Ngunit huli na. Nagpapasya ang forte, kahit na may takot, kahit na walang kaliwanagan. Upang magpasya ay kapangyarihan. Mga kaibigan, ito ang 10 traps na sumisira sa buhay ni Fragilis. Tila hindi sila nakakapinsala, ngunit tukuyin ang kanilang patutunguhan. Magpahinga tayo ng kape. Tumingin sa loob, alin sa mga gawin na ito ang nakatira sa iyo? Mga reklamo? Takot sa bago? Pagpapaliban? Lahat tayo ay may mga kahinaan at maayos ang lahat. Ang tanong ay, ano ang gagawin natin dito? Bilang isang bata, inulit ng aking lolo, ang forte ay hindi ang hindi kailanman bumagsak, ngunit bumagsak ng 7 beses at nagtaas ng 8. Sa oras na iyon, hindi ko maintindihan. Ngunit nakita ko ang mga taong sumuko sa unang pagkahulog at iba pa, sa kabila ng tuwid na pagkatalo, Rose. Ang mga ay naging malakas. Hindi pagtagumpayan ang iba, ngunit ang kanilang sarili. Sa palagay namin ang lakas ay kalamnan, kapangyarihan o pera. Pagkakamali. Ang tunay na puwersa ay upang makabisado ang iyong sarili. Ito ay upang sabihin, tumigil ako sa pagreklamo. Bumangon ito bago ang kalooban. Ito ay upang kumilos sa kabila ng takot. Alam ko na ang ilan sa iyo ay dumaan sa mga mahihirap na oras, kawalan ng trabaho, nababagabag na mga relasyon, ang pakiramdam na ang buhay ay dumadaloy sa mga daliri. Siguro iniisip nila, huli na. Makinig, hindi kailanman. Hindi pa huli ang lahat upang ihinto ang pagpapaliban. Hindi pa huli ang lahat upang gumuhit ng isang layunin. Hindi pa huli ang lahat upang magsimula ng isang bagong kabanata. Nakita ko ang mga taong nasa 60 na natutunan ng isang propesyon, sa 70 ay nagbukas ng isang negosyo, sa 80 natagpuan ang pag-ibig. Ang lakas ay hindi bata o perpekto, ito ay buhay. At kung nakarating ka rito, mayroon ka ng lakas na ito. Ang mahina ay sumuko sa unang punto. Ngayon ang tanong, ano ang gagawin mo bukas?
Kapag nagising ka, magkakaroon ka ng dalawang pagpipilian, ulitin ang parehong gawi o gawin ang unang hakbang. Hindi mo kailangang maging grand. Isulat ang isang layunin. Gumawa ng isang aksyon na ipinagpaliban mo. Purihin sa halip na mainggitin. Itigil ang pagsisi sa iba at ipinapalagay, ang aking buhay ang aking responsibilidad. Ang bawat araw ay isang ladrilyo sa pagbuo ng iyong hinaharap. Sinasabi ng isang karunungan ng mga Hudyo, sino ang matalino? Sino ang natututo mula sa lahat? Sino ang mayaman? Sino ang nagagalak sa kung ano ang mayroon sila? Sino ang malakas? Sino ang nanalo sa kanyang sarili? Panatilihin ito. Ang puwersa ay hindi wala, nasa iyo ito. Gumawa ng isa pang bagay, kilalanin kung alin sa 10 gawi ang pinaka limitasyon nito. Isulat at ipangako ang iyong sarili, sinimulan kong baguhin ito ngayon. Hindi bukas, hindi sa Lunes, ngayon. Dahil ang buhay ay nagiging maliit na pang araw-araw na hakbang. Salamat sa pakikinig sa akin. Hindi ito mga walang laman na salita, ibinahagi ko ang nakita ko, kung ano ang nabuhay ko. Kung isang tao lamang ang nagbabago ng ugali pagkatapos ng tekstong ito, sulit ito. Ngunit hindi ito magtatapos dito. Magkakaroon tayo ng maraming pag-uusap sa unahan tungkol sa karunungan, pagtatayo ng buhay, pagiging matatag, mga bata, pananampalataya sa mga mahihirap na oras. Kung nais mong ipagpatuloy ang landas na ito, kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, sundin ang puwang na ito. Naway siya ay isang lugar kung saan nakakahanap siya ng lakas, alamin na hindi siya nag-iisa at umiinom na may kaalaman na nasubok para sa oras. Pagninilay, gumugol kami ng maraming oras sa mga social network, balita, pagdadalamhati. Ngunit ang ilang minuto ng karunungan ay maaaring baguhin ang lahat. Upang matapos, ang mahina ay naghahanap ng mga dahilan, ang malakas, paraan. Ang mahina na naghihintay para bukas, ang kuta ay kumikilos ngayon. Ang mahina na takot ay nagbabago, ang malakas ay lumilikha sa kanila. Kaya kung sino ang pipiliin mong maging, sagutin ng matapat. At pumili siya ng lakas, maligayang pagdating. Magsama tayo.